Ayan, buhay na buhay na yung tanim natin. Ayan. Ito yung aloe vera. Tabang mataba. Sabi nga ng iba, sabi nga nila, pag may itinanim, may aanihin. Ayan, maraming gamit yan yung aloe vera. Aloe vera na yan. Ang taba, ano? Okay. Ayan dito. Sa kabila, hindi na nabunutan ng damo. Dito lang yung medyo na kasi busy tayo. Ayan, sa unahan. Yan ang nabunutan ng damo. Pag hindi busy, yan ang gawin natin. Mag-garden. Yan lang kasi ano, minsan libangan, pang ano na rin, pang alis ng stress. Ayan. Ito, gamit ito sa mga babae talaga ba? Yung aloe vera, lalong lalo na yung maninipis na buhok. Ayan, magamit talaga ito nila. Yung sabi nila na pangpatigas daw. Hindi daw madali-dali na mabunot yung <clears throat> buhok. Sabi nila. Hindi kasi tayo expert dito. Sabi nila yung madami daw gamit din itong sabi nila na aloe vera. Yung aloe vera na to. Yan. Yan dito. Hindi pa talaga naalis ng damo. Kaya sobrang busy. Hindi na nabunutan ng damo. Ayan. Yung iba malalaki na yung ano niya. Yung iba maliliit pa. Ito naman. Ito naman sa unahan.
Doon naman sa unahan, buhay na buhay na talaga ito. Yan. Naharvesta na yan. Wala na ngayon. So, ano, yung sabi nito, tanglad yung sabi. Ang sa amin, tawag tanglad. Kaya ito sa Tagalog, ano yung <laughs> tanglad?